Kosa, pakiusap lang ha. Huwag nating gamitin ang pangalan ng kapulisan o pulis. May mga matitino na madadamay dyan sa alegasyon natin yan. Ipapaalala ko lang sa'yo, Kosa, ha. Yang papanik na yan at papasok dito sa selda ko, hindi pulis yan. Kriminal yan. Bosyo! Bosyo! Bosyo!
Wow!
Dahan-dahan lang, Kosa. Baka madapa ka. Ah, kasi, Bosyo, ganito. Sandali, Kosa. Saan punta galing?
Wow!
Ah, oo nga pala. Siyempre, siyempre. Dito, dyan, doon. Okay, sige. Tahol. Lalapit ako dyan para mas masaya. Ayan. Bosyo, may parating.
Oh my God.
Ano yan? Grasya, disgrasya, kalakal o problema?
Oh no!
Bago, Bosyo. Bagong susok pa sa selda natin.
Wow!
Yan ba yung dahilan kung bakit ka nagmamadali na halos madapa na at mangudngod na yung nguso mo dyan sa sahig? Oo, Bosyo. Yun nga. Gusto ko kasing ibalita agad sa'yo.
Wow!
Eh, anong bago dyan? Literal naman may labas-pasok dito sa selda natin. May makakalaya, may papasok na bagong inmate. Anong bago dun? Oo nga, Bosyo, pero iba to.
Oh my God.
Iba. Hindi simpleng tao to.
Oh my God.
Ah, ano? <laughs> Huwag mong sabihin sa akin papasok na dito yung Avengers. Avengers, hindi. Bakit naman papasok yung Avengers dito? Hindi yun, Bosyo. Ganito na lang. Maglaro tayo.
Wow!
Huhulaan ko, ha? Bagay. Bagay. Hindi. O, eh di lugar. Lugar yan. Hindi rin. Ah, okay, alam ko na. Chicha, pagkain. Pagkain yan. Hindi rin.
Oh,
Hindi pa din? Ito na. Pangyayari. Yan, pangyayari. Pangyayari? Pwede, pwede. Sige, pwede. Uy, pwede na, pwede na. Ha? Pangyayari. Tao ba to? <laughs> Ayan na lang. Tao ba? Tao, tao. Oo, Bosyo. Oo.
Wow!
Umuo ka din. <laughs> Artista. Hindi, hindi, Bosyo.
Oh no!
Hindi artista. Politiko.
Oh my God.
Diyan tayo, politiko. Hindi. Pwede, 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 pwede.
Ang gulo mo? Hindi. Tapos pwede, pwede. Gobyerno. Yan tayo. Gobyerno. Oo, Bosyo, pwede. Pwede.
Wow!
Oo na, pwede pa. Ah. Lapit doon. Mayor. Mayor.
Oh my God.
Hindi, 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 Bosyo. Mas mababa sa mayor. Tama?
Oh,
Oo. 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 Ha, huli na. Vice Mayor, Konsehal, Kapitan, Kagawad, Sandon.
Oh my God.
Hindi pa din eh. Hindi. Ha? Di pa din? Huwag mo sabihin tanod yan. Pwede. Ya, pwede, pwede. Pwedeng pwede. Uy, ang daming pwede nun ah. Ha? Tanod? May batuta ba ito? Oo, Bosyo! Bosyo, nadali mo na! Wow! Tagal natin dito. Ayun na, alam ko na. Gwardiya, security guard. Hindi, Bosyo. Akala ko naman nadali mo na. Hindi. Hindi pa din. Hirap naman yan. Eto. Lapit natin doon sa kontekstong may posas at baril. Yan.
Oh my God.
Yan. Oo. Oo. Ito na, sigurado na to. Oo. Ayan na. Malapit na doon? Okay. Nanghuhuli ba to ng kriminal?
Oh, no!
Oo. Oo. Ito na, sigurado na to. Pass. Pass? Hirap eh. Sakit na ng ulo ko eh. Pass na lang. Police, Bosyo! Police! Police ang tamang sagot. Police pala? Hindi ko naisip yun. Sayang. Pang 1 million jackpot yun, Bosyo. Hindi mo nasagot. Sayang. Ang ibig mo bang sabihin sa akin ay lespo ang sosok pa dito sa selda natin? Mismo, Bosyo. Ayon sa Marites, malupit at mapusok na pulis daw yan.
Oh, no!
At sabi ba, nako, talagang maraming nanggigigil sa pulis na yan.
Oh my God.
Puro kabalastugan at pang-aabuso sa mga inosenteng tao. At ito pa, <laughs> magsasaka daw yan. Mahilig daw magtanim. Alam mo na yon, Bosyo. Mahilig din daw yan umunderground. Kaliwa't kanan ang kubra ng tongpats niyan sa lugar nila, ayon sa mga balita. Kosa, pakiusap lang ha. Huwag nating gamitin ang pangalan ng kapulisan o pulis. May mga matitino na madadamay dyan sa alegasyon natin yan. Tawagin natin siyang kriminal.
Oh my God.
Yun ang nararapat sa kanya. Yung pagkapulis niya, noon yun. Dito sa Bilibid, kriminal na yan.
Hoy!
Di yan pwede umubra dito. Walang silbi yung ranggo niya. Kasi wala namang ranggo ang kriminal. Huwag na huwag siyang magmamaangas dito.
Oh my God.
Baka hindi ako makapagpigil. Ilagay ko siya sa madilim na kwarto at may nag-iisang dilaw na ilaw.
Oh, no!
Alam niya din kung ano yun. Malimit din siya doon. Tignan natin ang itsura kung paanong matakot yang mga yan.
Oh my God.
Ipapaalala ko lang sa'yo, Kosa, ha? Yang papanik na yan at papasok dito sa selda ko, hindi pulis yan. Kriminal yan.
Oh my God.
Dahil ang pulis, tapat sa kanyang tungkulin. Nagpapatupad ng batas at umaalalay sa ating mamamayan. Kung bakit nandito yung ulupong na yon, hindi niya dala rito ang pagkapulis niya. Kriminal! Maliwanag, kriminal!
Oh, no!
Nasaan na ba kasi yan? Papanikin mo na at pagpapepektusan na natin yan. Pektusan? Ikaw na lang, Bosyo. Isipin mo, lesbo pa din yun. Kulit mo? Hindi nga pulis yan. Huwag ka matakot dyan, kriminal din yan. Ha? Pare-pareho tayong kriminal dito.
Oh my God.
Huwag siyang umasta-asta dito at ipagmalaki na pulis siya. Baka ipalunok ko sa kanya to. Matauhan siya. Ikaw, naku, bahala ka. Ikaw bahala, Bosyo.
Oh, no!
Bosyo! Warden. Bosyo. May bagong tatarima sa selda mo, ha?
Wow!
Napapanik ka. Sinong kriminal ba yan? Kabaro ko.
Oh, No!
Pulis din. Alagaan mo, ha? Kabaro mo. Tapos, alagaan ko. Warden, ay paalala ko lang sa'yo, ha. Lahat ng napasok dito, kriminal. Kaya hindi lesbo yan. Kriminal din yan. O basta, ha? Ibinibilin ko siya sa'yo. At ayokong mababalitaan na may umaargabyado dyan.
Wow!
Ganun ba? Eh bakit hindi nyo na lang sa 5-star hotel dinala yan? Para mas maging matiwasay yung buhay niya. Kung pwede lang eh. Doon ko talaga dadalhin para matiwasay siya eh. Kaya lang, mabigat yung isinampa sa kanyang kaso eh. Alam mo, biktima lang yan ng maling paniniwala at alegasyon dyan ng mga complainant niyan. <laughs> Tignan mo nga naman. Biktima! Ha? Warden! Pagkabaro, biktima.
Oh my God.
Pag simpleng tao, guilty agad. Hinuhusgahan agad. Mahihirapan agad. Galing ah.
Ikaw naman, Bosyo, ang dami mo namang nalalaman, no? Ang hinihiling ko lang, alagaan mo. Ha, yung kabaro ko.
Wow!
Gusto ko, ikaw din ang umalalay sa kanya dito sa selda mo. Alalay? <laughs> Bakit? May kapansanan ba yan? Alam mo, Warden, sa laya, ha? Ayaw niya nga na may alipores o alalay eh. Ha? Nagsusulo ng lakad yan. Ayaw mamigay niyan. Madamot yan. <laughs> Kaya yung, tas ngayon, ha? Gusto alalay? <laughs> Nag-iba yata ang ihip ng hangin. Kailangan na ng alalay. <laughs> Wala nang madaming usap-usap, Bosyo. Sa'yo ko hinahabilin ang kabaro ko. Maya-maya papanik na yon at kumakain lang sa opisina ko. Aba, kita mo nga naman talaga, no? Napakasarap ng buhay eh. Warden, bakit hindi mo na lang din masahihin para makumpleto yung kasarapan ng buhay niya? Sakto, mabuti at ipinaalala mo at nagpapahanap nga talaga yung kabaro ko ng magmamasahe sa kanya. Masakit ang katawan. Oh, di ba? Sabi ko na, sabi. Kulang pa kasi. Oh, ako na. Ako na magmamasahe. Sinisigurado ko, tanggal ang lamig niyan. At sobrang himbing ng pagkakatulog niyan. <laughs> Maniwala ka, Warden. Alam ko ibig mo sabihin. Alam ko yan, ha? Pero alam ko namang hindi mangyayari yan dahil may respeto ka kay Warden.
Wow!
Yun nga, hindi mangyayari. Natimbre mo eh. Ay! O sige, maya-maya at papanik na yon. Ikaw nang bahala doon, ha? Bantayan at alagaan mo maigi.
Wow!
Okay, sige. Sige, hintayin ko na lang. Ano? Egtad na. Naku po, Bosyo. Mukhang hindi natin makukurot ng very very light yun, ah. Ewan ko ba, Kosa. Special treatment agad.
Oh my God.
Grabe sila. Oo nga, Bosyo eh, no? Hindi pwedeng masaktan at mahirapan. So, paano na yun? Ano na plano natin? At ang nakakatuwa pa doon, biktima pa lang daw ng maling aligasyon. Sarap ko to sa ni Warden. Akala ko dadalhin natin sa madilim na kwarto at may nag-iisang dilaw na ilaw eh. Wala eh. Naunahan tayo ng timbre ni Warden eh.
Oh no!
Ay, naka. Init pa naman ang ulo ko ngayon sa mga ganyan. Nanggigigil ako, Kosa. Kaya lang, wala tayong magagawa eh. Warden, Warden. <laughs> Galing mong tumimbre. Yan pa naman yung mga gusto kong makita. Kung paano sila umiyak at magmakaawa.
Oh no!
Kaya lang, sayang. Mukhang hindi na mangyayari yun.
Oh my God.
Sigurado, hindi niya mararanasan yon. Baka nga ngumiti pa yon sa nangyayari sa kanya dito sa bilibid.
Imagine, kosa, pagkabaro, salo-salo agad. Pero kapag simpleng tao, nako, mahihirapan, magdudusa, pasakit, kalungkutan ang mararanasan. Yon, nako, tignan mo. Napaka-espesyal. Parang hindi pwedeng padapuan sa lamok ang hinayupak. Dapat sa mga yan, ha, iparamdam din yung paghihirap dito sa bilibid. Kasi kung hindi, nako, hindi matututo yan. Maniwala ka sa akin. Pag lumaya yan at lumabas yan, maghahasik na naman ng kawalangyaan yan dyan sa laya.
Oh my God.
Mas masahol pa magagawa niyan. Kasi nga, panatag yan eh. Once na makulong naman ako, sasaluhin naman ako ng mga kabaro ko. Walang magbabago. Mas magiging malupit pa yan. Ha? Wala eh. Sinasalo kasi. Ewan ko ba, ewan ko ba. Pero kung ipaiintindi natin sa kanya at ipaparanas natin sa kanya ang tunay na bilibid, nako, may takot na mararamdaman yan. Ha? Baka hindi na muling gumawa ng katarantaduhan yan. Diba? Meron siyang takot na at pangamba na pagbalik niya ng bilibid ay mahihirapan na naman siya. Nako, malaking porsyento rin na siguro ay magbago siya kapag naranasan niya yung totoong bilibid. Pero yung ganyan, may sumalo, <laughs> yan, si Warden, pareho silang tanga eh. Nako, lala-lala yung sitwasyon niyan. Mas mapanganib at nakakatakot yan. Paglaya niyan. Believe me.
Oh no!
Ang malungkot, hindi niya mararamdaman yon. Kasi nga, nasalo ng tolongges na yon.
Oh my God.
<laughs> Wala tayong magagawa kundi sumunod. Hinding hindi tayo pwedeng tumanggi.
Oh no!
Patay. Mabuti pa, Bosyo, hayaan na lang natin sila. Kesa tayo pa ang pag-initan ni Warden. Go with the flow na lang, Bosyo. Sumunod na lang tayo. Eh ano pa nga ba? Talagang sasabay tayo sa alon. Hindi tayo pwedeng sumalungat. Ganun talaga. Pero kung ako masusunod, Kosa, maniwala ka, isusumpa niya ang bilibid.
Oh my God.
Pero wala eh. Andyan na yan eh. Nasalo na eh. Lunukin na lang natin yung sistema.
Oh no!
Kahit hindi kaaya-aya ang lasa.